Hi guys! Welcome to my channel. Don't forget to subscribe, like, share, comments, and hit the notification bell para updated kayong lahat sa aking videos. Today guys, i-unbox naman natin itong binili ko sa Shopee. Madali lang to guys. Yan. Ito siya guys, oh. Probiotics para sa aso at pusa. Yan. Ito ang laman niya. Yan. Kita nyo ba guys? Yan. Ito, i-ano ko lang sa kanila, ibibigay ko isa-isa. Tapos may isa pa akong inano sa Shopee, ito. Yan. Ito naman, powder kasi siya, yung tablet. Ito naman powder. Ayan, nakita nyo. Oh. Ihalo ko naman to sa pagkain din nila. Pwede din naman. Tatry ko nga din. O, paano guys? Hanggang dito na lang yung video ko. Kung kayo ay sana makatulong, ano, magkaroon kayo ng idea kung ano papainom nyo, papaano sa mga aso at pusa nyo. Ngayon, sa mga hindi pa nakaka-subscribe, click nyo yung subscribe dyan. Tapos, pindutin nyo na yung notification bell para updated kayong lahat sa aking mga videos. Thank you for watching guys. Thank you for the love and support. Bye! God bless!